Ang atin pong paksa ngayon, mga ginigiliw na taga-subaybay ng aking YouTube channel na ito, ay 5 bagay na tayo ay hindi na nagpapasakop sa Diyos. Ito ang pinakamasama dito at pinaka nakakatakot ay ang number 5. Kung tayo po ay ganito ang ating nararamdaman sa ating sarili, ay may panahon pa upang tayo, mga ginigiliw na taga-subaybay, o may panahon pa upang tayo ay baguhin natin ang ating sarili, sapagkat ang sabi nga sa Kawikaan, habang may buhay ay may pag-asa. So ito na po, hindi ko na po papatagalin pa ang aking pangangaral sa mga oras na ito. Ito po, umpisahan na po agad natin. Wala tayong interest magsimba. Kung minsan, yayain natin dumalo sa mga pagkakatipon o pagsamba ay napakaraming dahilan po. Yung iba, may pupuntahang mahalagang bagay, ngunit nakikita natin sila na nagro-grocery, nagsha-shopping. Nakikita mo yung iba pag araw ng linggo sa mga beach resort, masaya sila. Imbes na pumunta sila sa pagkakatipon ay mas inuna pa nila ang kanilang mga kalayawan. Nawawalan tayo ng interest na pumunta sa pagkakatipon. At kung magsimba man ay siguro birthday nila or may kapistahan or may ililibing na kamag-anak or sila na ang ililibing. Yan po, may time na po sila para pumasok sa mga simbahan o sa kanilang church. Ang number 2 ay pag may nakita silang mga mangangaral na pupunta sa kanilang bahay, ay nako, ang pinapaharap yung anak nila, yung asawa nila, pero sila nagtatago. Lumulusot doon sa mga kusina, lumulusot doon sa pintuan sa likod ng bahay. Parang ako noong panahon na yon na hindi pa ako tinawag ng Diyos. Nasa kadiliman pa ako, although nagtatawag siya, ngunit hindi ko pinapansin. Kapag nakakakita ako ng mga mangangaral na paparating, ako po ay lumulusot doon sa pintuan, palabas po ng bahay sa likod. So ayan po ang pangalawang nalalayo na tayo sa Diyos. So tuloy na po tayo sa pangatlo po, na pumila sa napakahaba-haba. Makita lang ang kanilang idolong mga artista na nagko-concert. So Yan po, kahit nasiksikan, pawis na pawis, nakisiksik doon sa mahabang pila upang manood sa mga concert. Sa tingin ko pag ganyan po, medyo nagsisilos talaga ang Diyos sa mga ganyan mga kapatid. Kaya iwasan po natin hanggang maaga, magbalik loob tayo sa Diyos. Kasi pag inuna natin ang mga pag-iidolo ng mga artista, hiwalay tayo sa Diyos sapagkat nasusulat na unahin natin siya sa lahat ng bagay. Ayan po. So tuloy na po tayo sa pang-apat. Yung pang-apat po, may sariling paniniwala. Ayan. Sabi nila, pag inanyayahan mo sa isang pulong o pagkakatipon ng sa simbahan, ang rason, kahit na nasa puno ng saging daw siya, nagdarasal o kahit saan siyang lugar, pwede siyang magdasal, hindi na kailangang pumunta pa sa mga simbahan upang sumamba. Yan po yung mga ilan sa ating naririnig sa mga taong may sign na nahihiwalay na sa Panginoon. Pero pag nananalangin siya, sabi niya, Matthew 6:9, Ama namin na nasa langit ka, sambahin nawa ang pangalan mo, sundin nawa ang iyong kalooban. Ngayon, sa kanyang panalangin na sundin ang kalooban ng Ama, hindi niya sinusunod. Yun po ang isa sa mga sign na tayo ay nalalayo na sa ating Panginoong Diyos. So ito ang pinakamasama. Napakadelikado po ito mga kapatid. Itong number 5, ayaw makinig sa salita ng Diyos. Ang pinaniniwalaan ay ang salita ng tao. Ngayon, ang sabi, ayaw niyang maniwala sa Biblia kasi bakit ika ako maniniwala sa Biblia na tao lang naman ang may gawa? So, siyempre, yun ang pinaka masama na wala ka ng pag-asang maligtas pag ganyan ang paniniwala mo na hindi ka sumasang-ayon sa Biblia kasi tao lang ang may gawa. Siyempre, tao ang may gawa kasi tao ang babasa. Parang bahay ng gagamba, siya ang gumagawa ng kanyang bahay. Bahay ng ibon, siya ang gumagawa ng bahay ng ibon. Ngayon, tao ang babasa sa Biblia, tao rin ang susulat. Kaya nga hindi niya pinasulat sa mga anghel, kasi hindi anghel ang babasa. So, ayan po. <clears throat> At ang aking ibibigay na verse sa mga ganyang paniniwala ay nasa Juan 8:47 na ang sabi doon, ang pag ikaw daw ay sa Diyos ay nakikinig ka ng mga salita ng Diyos, pero kung ikaw hindi sa Diyos, hindi ka nakikinig ng mga salita ng Diyos. Dalawa lang po ang ating pupuntahan sa mundong ito. Kapag tayo ay lumisan dito at umalis na tayo dito at babalik ang ating katawan sa lupa, ang ating espiritu ay mabubuhay uli at haharap tayo sa Diyos. At ang hindi sumusunod sa Diyos habang siya ay nabubuhay at hindi naniniwala sa kanyang mga salita ay mapupunta sa kapahamakan o tinatawag na impyerno. So, ayan po mga ginigiliw na tagapakinig. Eh, ako, kahit ako noon, ito po ang aking, ang lima na ito, kumpleto po ito sa akin noon nung ako'y kabataan. Ngunit nang ako'y natuto magbasa ng Biblia, ay unti-unti po ako ang hinasa ng Diyos. At ngayon po ay nasa Panginoon na po ako. Pinipili ko po makasunod sa kanyang mga utos sa abot ng aking makakaya at pagpipigil at pagtitiis upang makarating po ako sa pinapangakong langit ng ating Panginoong Hesus Kristo. So, ayan po. At kung kayo po ay may mga comments, mag-comments lang po kayo sapagkat ako po ay natutuwa na magbasa sa inyong mga komento kahit na pagbabas yun po. Kahit na pagbabas. Kasi Biblia lang po ang aking pinagsasaligan dito sa aking YouTube channel nito. Hindi po ako umaasa sa ibang mga aklat pagdating sa relihiyon, kundi Biblia lamang po. Sana po sa mga baguhan dito at kung kayo po ay mahilig sa mga ganitong mga content ay paki-subscribe po at pindutin ang notification bell. Eh, ito lamang po ay ilan pa lamang ito, intro pa lamang po ito mga kaibigan sa aking channel ito. Kaya ko po iniwanan ang aking unang content na yung harana in public prank, kasi nandito na po ako, dito po ako inilagay ng Diyos sa pangangaral. Maraming salamat at sana naunawaan niyo po ang aking maikling mga pagpapaliwanag mula sa banal na kasulatan na siyang Biblia na ginagamit ngayon sa buong mundo upang batayan ng kanilang pananampalataya at aking pananampalataya. Magandang araw.